Alam nyo, mga Bokatribs, gusto ko lamang pong bigyan ng kahit papaano ay pananaw po naman itong mga pagbabas na ginagawa po ng karamihan po sa mga netizen ngayon dito po kay dating Senator Francis Kiko Pangilinan. Alam niyo po kung bakit, mga Bokatribs? Kasi po kamakailan sa ginawa pong pagbisita nitong si dating Senator Francisco Kiko Pangilinan dito po sa kung tawagin ay si Idol na isang vlogger na kilala po sa patawag na Idol, pero ito po ay si Romeo Catacutan. Eh sa kanya pong ginawang pagbisitang iyon, yun pong mga pangyayari doon, eh nagkaroon po ng mga istorya na tila po binabas naman talaga ng mga netizen. Ito pong si Kiko Pangilinan, si dating senator. Pero alam niyo po mga Bokatribs, kagaya po nung paghigop po niya, nung pong humihigop siya nung ano, bigyan po natin ng benefit of the doubt, ano po. Yun po, kaya po ganun na nangyari. Kung mapapansin niyo po doon po sa video yon, nasabay po silang humigop nito pong si Romeo Catacutan. Kung mapapansin niyo po, nakapokus lamang po yung camera sa kanya. Pero ang totoo po noon, sabay po silang humigop ni Romeo Catacutan noon pong soup o kung ano man pong gulay yun na kanilang hinigop. At yun po ay isa pong uri ng eksena doon po sa ginagawa ni Kiko Pangilinan na documentary. Alam niyo po mga Bokatribs, yun po ay isang documentary. Alam ko po yan po ay idinidirect. Siguro po talagang may bilang na 1, 2, 3 and then sabay higop sila na hindi po kinakailangan naman talaga na humigop sila. All they have to do is to act. Aarte lamang po sila na kunwari sila'y humigop nung soup. Pero yun po ay isang uri po ng documentary or sinute po yun. Meron roon po yung director, may script po yun. Totoo po, talaga pong may script yan. Ito po ay ayon sa aking pagkakapanood doon po sa video. So sabi ko nga po, bigyan po naman natin ng hustisya yun pong video at saka yun pong sinasabi ni dating Senator Kiko Pangilinan. Ayan, so yun po talaga pong may script yan, talaga pong yan ay acting lamang po yun. Kaya kung papanoorin nyo po, yun pong result ng video yun, hindi naman po kita yung lips ni Kiko Pangilinan at saka po yung kanyang hinihigop na soup eh. Hindi naman po kita, kahit po si Romy Catacutan hindi rin po kita. Pero nagkataon lamang po na may iba pa pong mga nagsushoot, doon po nagka-problema si dating Senator Kiko Pangilinan. Kasi nakapaglabas po ng kanyang sariling video, yun pong mga illegally taken the video. <laughs> <laughs> Yun pong mga hindi naman po kasama doon po sa dokumentaryo na ginagawa ay nakakuha rin po ng kanilang video. Ayan, ha, nakakuha rin po ng kanila po mismong video na kung saan yun po naman ay hindi po ipinapahintulot ay sapagkat meron po sadyang videographer na kasama si dating Senator Kiko Pangilinan. Kaya totoo po yun pong mga ginagawang yun, na yun po ay hindi po totoong pagkuha ng pagpapakita po ng kanyang pagkain. Kung hindi yun po ay kasama po sa dokumentaryo, ito pong aking base ha, ito pong aking palagay. Kasama po yun sa dokumentaryo na kanila pong ginagawa. At kung mapapansin nyo po, yun pong kanilang partido talagang mahilig po sa ganyan. Hindi ko po maintindihan bakit napakahilig po nila sa ganyan. Kaya po sila ay laging nababas. Natatandaan nyo po ba si dating senator din po, Mar Roxas, nung kumakandidatong Pangulo? Hindi po ba't may paghigop pa po yan ng tubig? May pag-inom pa po yan ng tubig doon po sa takip ng kaldero. Hindi po ba't may pagkain pa rin po yan sa takip ng kaldero? Hindi po ba't may pagta-traffic pa po yan? O, natatandaan niyo po ba si dating Vice President Leni Robredo na gumawa rin po ng ganyang eksena na kung saan hindi rin po naging maganda ang resulta sa mga mamamayang Pilipino? Kaya ito po magsilbing aral na. Ito pong aking bidyong ito at ito pong mga pangyayaring ito, sana po magsilbing aral na po ito kay dating Senator Kiko Pangilinan na kung kayo po ay may gagawing anuman pong bagay, tigilan nyo na po yan po mga ganyang estilo kasi yan po hindi naunawaan ng publiko. Na kung may nakakaunawa po diyan sa inyong ginagawa, ang nakakaunawa lamang po dyan ay kayo-kayo. Ha, yun pong gumagawa ng video, yun pong director ninyo diyan, yun pong gumagawa ng dokumentaryo. Yun lamang po nakakaunawa sa inyong ginagawa, pero hindi po ang kalahatan ang nakakaunawa. Kaya sana po yan ay magsilbing aral na po kay dating Senator Kiko Pangilinan, at lilinawin ko po sa inyo, doon po sa mga pagkakataon na kayo'y kumakandidatong Vice President, ay kinakitaan na po kayo ng pagiging ganyan o yun pong pagiging scripted ang inyong mga ginagawa. Eh nagtataka nga po ako sa inyong pagbabalik sa pagiging senador, ginawa nyo na naman. Dapat po hindi nyo na ginagawa yan sapagkat kilala na po kayo sa mga scripted things na inyo pong ginagawa. Kanya hindi po magiging maganda para sa inyo. Sana po itigil nyo na yan na kung meron po kukuha sa inyo ng video, don't act, do it naturally by your own way. Maraming salamat po. Yun po lamang.